Hi guys! Welcome back to my channel. Ang saya lang ni Fyang at ni JM, lalong naging close, close na close na talaga ang dalawa at yung mga manonood ay masaya nang nanonood sa kanila kasi walang malisya na. Tanggap na ng mga JMFyang dyan na BFF Premium lang silang dalawa. Ito na nga, kantiyawa na tuksuhan ang kanilang ginawa. Itong si Fyang sinabi kay JM na hindi ka pa naka-move on sa ex mo kasi itong si JM talaga tinutukso din itong si Fyang na si Fyang daw hindi naka-move on sa kanyang ex na si Jersey Adams. Sabi pa nga ni Fyang kay JM, nag-chat pa nga kayo before kang pumasok ng PBB eh. Tawang-tawa naman itong si Kulit sa kanilang dalawa. As in, makikita nyo talaga sa kanilang dalawa na magpalagayang loob na talaga si JM at si Fyang, di ba? Mas okay yan na magkaibigan muna. Kasi para sa sunod, malay mo, magka-develop pa, no, di ba? Ito naman sa labas, maraming nag-react na hindi pa naka-move on si JM, lalo na itong mga fans ni Jazz, na parang unti-unti na daw nila natatanggap si